Tapos na ang mga panahon kung saan ang pagpa-nose job ay isang bagay na ikinakahiya. Mas dumadami na, kabilang na ang mga celebrities ang umaamin na nagparetoke sila ng ilong. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na Nagparetoke ng Ilong. Alex Gonzaga. Kamakailan lang ay inamin ni Alex ang pagpapagawa niya sa kanyang ilong pagkatapos niya itong pag-isipan sa maraming taon. Nag-open up siya tungkol sa kanyang recent procedure sa isang Instagram post noong December fifteen, twenty twenty-three. Caption niya sa post, "I say do what makes you happy. After so many years of contemplating, last month I finally decided to do it. Wala nang nakapigil. Now you knows." Lani Misalucha. Sa isang concert series na ginawa niya kasama si Morissette Amon, ibinahagi ni Lani sa mga manonood ang isang clip mula sa nineteen ninety-six Metro Pop Song Festival kung saan ipinerform niya ang kantang Ang Iibigin Ay Ikaw. Bago ipinalabas ang video, sinabi ng Asia's Nightingale sa audience na i-adjust ng mga ito ang kanilang expectation dahil ang naturang clip ay mula pa nineteen ninety-six at iba pa kanyang itsura at hindi pa nga raw gawa ang ilong niya. Baka nga raw mag-expect ang mga ito. Ang tapat na paghahayag na ito ay agad na nagpatawa sa mga manunood. Geneva Cruz. Sa isang eksklusibong panayam ng isang fashion magazine, ibinahagi ni Geneva ang kanyang mga paghihirap sa pagpaparhinoplasty sa edad na sixteen. Pinayuhan siya ng kanyang producer na baguhin ang kanyang ilong dahil mukhang masyadong malaki ito sa T V. At ito ay siyang magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iba't ibang proyekto. Ngunit nang siya ay magpatuloy sa operasyon, binaha siya ng mga negatibong komento dahil sa pagpapagawa ng ilong na nagdulot ng pagbaba ng kanyang kumpiyansa, lalo na bilang isang teenager. Bagamat sa una ay ayaw niyang sumailalim sa rhinoplasty, sa palagay naman ng iba ay maganda pa rin ang ginawang pagtanggap ni Geneva sa kanyang sarili. Kitkat. Walang pag-aalinlangang inamin ng komedyanang si Kitkat na maraming beses na siyang nagparitoke. Isa sa kanyang mga pinagawa ay ang kanyang ilong. Sinabi rin ni Kitkat na makailang beses na raw niyang napagawa ang ilong niya dahil sa paiba-iba ang kanyang ini-endorse na beauty clinics. Christine Samson. Ang content creator at dating It's Showtime host na si Christine Samson ay kadalasang target ng mga trolls sa social media kung saan kinukumpara siya ng mga tao sa before and after pictures niya. Bago pa man makapagtanong ang sino man tungkol sa pagpapanose job niya, ay kinumpirma niya na ito. Sinabi rin ni Christine halata naman daw talaga na nagpagawa siya ng ilong at hindi niya raw ito itinatanggi.
Madam Inutz. Noong twenty twenty-two, ibinunyag ng vlogger at Pinoy Big Brother alum na si Madam Inutz na siya ay nagpa-rhinoplasty kahit na sinabi niya sa publiko na huwag husgahan ang mga magdidesisyong sumailalim sa procedure. Para kay Madam Inutz, isang upgrade ang pagsasailalim sa cosmetic surgery at hindi ito nangangahulugan na hindi kontento ang isang tao sa kanilang itsura. Kumbaga, gusto lang niya mag-level up at syempre, bilang isang public figure, kailangan niya ring magpaganda. Chie Filomeno. Sa isang panayam ni Boy Abunda, tinanong si Chie kung totoo nga bang nagparitoke siya ng ilong. Walang takot niyang kinumpirma ito at sinabi na walang masama sa pagpapa-enhance sa bagay na meron ka. Sariling choice mo nga raw ito, basta ang importante ay wala kang tinatapakang tao. Kalaunan ay ibinunyag niya na ang dahilan ng kanyang pagpaparhinoplasty ay dahil sa thunder-shaped scar sa kanyang ilong. Nakuha niya ito nang ipinanganak siya at aksidenteng naputol di umano ng doktor ang isang bahagi ng kanyang ilong sa panahon ng cesarean procedure. Nagdulot ito ng peklat na gusto niyang ituwid sa pamamagitan ng rhinoplasty. Janine Berdin. Ang singer na si Janine ay nagpost ng series ng glow-up photos niya sa kanyang Instagram account na agad naman binaha ng mga haka-haka na nagparitoke siya ng ilong. Dumagsa ang iba't ibang reaksyon mula sa positibo hanggang sa negatibo, ngunit nanatili lang siyang kalmado. Sa isang panayam, bukas na ibinahagi ni Janine kung paano ang kanyang ilong noon ay ang kanyang pinakamalaking insecurity na nagtulak sa kanya na sumailalim sa rhinoplasty. Para kay Janine, ang desisyon niyang iyon ay ginawa niya dahil sa self-love. Xyriel Manabat. Sumasama sa hanay ang dating child star at senior high actress na si Xyriel Manabat na walang pag-aatubiling ipinakita kanyang bagong anyo matapos siyang sumailalim sa rhinoplasty. Nagbigay pa nga ng sneak peek si Xyriel sa kanyang rhinoplasty journey sa pamamagitan ng Instagram Reel na pinost ng clinic. Erica Villonco. Ang pop singer turned vlogger na si Erica Villonco na ex-girlfriend ni James Reid ay hayagang sinabi ang tungkol sa mga beauty enhancements niya sa kanyang YouTube channel. Idinokumento pa niya ang kanyang paglalakbay sa panahon ng operasyon na nagbibigay sa kanyang mga manonood ng isang sulyap sa kung ano ang aasahan kung magpasya mga ito magpaayos rin ng mukha. Sinabi rin ni Erica na huge fan siya ng beauty cosmetic industry at ibinahagi rin niya na maliban sa fillers at breast augmentation surgery ay nagpa-rhinoplasty rin siya. Xander Ford. Ang new look noon ng social media personality na si Xander Ford o Marlou Arizala sa totoong buhay ay nagpayanig sa internet. Noong twenty seventeen ay nagpagawa ng kanyang mukha si Xander para sa kanyang total transformation. Kabilang sa kanyang ipinaritoke ay ang kanyang ilong na ayon sa Rated K ay nagkakahalaga ng ninety-five thousand pesos para sa rhinoplasty upang ma-enhance ang projection ng kanyang ilong at alarplasty upang i-reshape ang lapad ng mga butas ng kanyang ilong.
Jessica Villarubin. Ang Kapuso Power Diva na si Jessica ay larawan ng isang confident na babae matapos itong sumailalim sa operasyon para sa kanyang beauty enhancement. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ng Beauty and Aesthetic Clinic na Belo Medical Group ang transformation ni Jessica. Inamin din niya na totoong bata pa lang siya ay insecure na talaga siya sa kanyang ilong kaya isa ito sa mga pinaayos niya. Tuwang-tuwa naman si Jessica sa kanyang makeover at mas may tiwala at maganda ang pakiramdam niya sa harap ng salamin, pati na rin kapag nagtatanghal sa harap ng madla. Gigi de Lana. Ang viral singer na si Gigi de Lana ay hindi itinago ang kanyang pagpaparitoke nang tanungin siya sa kanyang plastic surgery. Noong twenty twenty-one, sinabi ni Gigi sa isang panayam na kung mahal mo ang sarili mo, dapat mo itong i-enhance at dapat mo itong palaguin para maging best version mo ito. Toni Fowler. Ang YouTube creator at aktres na si Toni Fowler ay nagbigay ng pahayag sa kanyang panayam kay Karen Davila sa kanyang vlog na siya ay retokada. Sa katunayan, ipinaliwanag ni Toni na mayroon siyang hindi bababa sa dalawang operasyon sa kanyang mga mata at pitong operasyon sa kanyang ilong. Sinabi niya na ang pagsasagawa ng mga ito ay bahagi ng kanyang layunin na palakasin ang kanyang tiwala sa sarili. Andrea Angeles. Dahil sa suporta ng kanyang pamilya, wala pag-aatubiling sumailalim ang YouTuber na si Andrea sa operasyon sa kanyang ilong noong twenty twenty-one. Bagamat walang partikular na inspirasyon para sa kanyang bagong ilong si Andrea, alam niyang nais niya ng isang matangos na may diamond tip ng kanyang mukha. Matapos ang matagumpay na proseso, hinihikayat niya ang kanyang mga batang tagapanood na tanggalin ang stigma sa plastic surgery dahil ang kanyang rhinoplasty ay lubos na nagpa-boost ng kanyang tiwala sa sarili. Gwy Saludes. Ang YouTuber at Wattpad author na si Gwy Saludes ay sumailalim sa rhinoplasty noong August twenty twenty-one. Anya, isa raw itong impulsive decision na kanyang ginawa pagkatapos niyang mapanood ang mga video sa TikTok at vlogs patungkol sa rhinoplasty. Kaya nasabi niya sa kanyang sarili na gusto niya rin ito. Ayon kay Gwy, suportado siya ng kanyang pamilya at kaibigan. Angel Day Peralta. Noong twenty nineteen, inamin ng social media content creator na si Angel Day Peralta na sumailalim siya sa nose job. Sa kanyang vlog, nag-open up siya tungkol sa kung paano ang kanyang ilong ay palaging isa sa kanyang insecurities. Ibinahagi niya na yun na daw ang tamang oras para gawin ito. Kung meron man daw siyang pwedeng gawin para i-improve ang kanyang confidence, ay gagawin niya dahil katawan naman daw niya ito at desisyon niya. Isang buwan pagkatapos sa kanyang operasyon, sinabi niya na talagang masaya siya sa kanyang desisyon. Mika Salamanca. Sa podcast ni Wil Dasovich kung saan nag-guest si Mika Salamanca, tapat niyang tinalakay kung ano ang nagbunsod sa kanya upang magpa-nose job. Isang kakilala raw niya ang minsang nagbigay sa kanya ng backhanded compliment. Gusto nga raw niyang magpa-rhinoplasty dahil sinabi raw sa kanya na maganda na daw ang kanyang mukha pero may kulang at yun daw ay ang kanyang ilong. Gayunpaman nang malaman ng mga kaibigan ni Mika ang tungkol sa plano niyang sumailalim sa rhinoplasty, sinubukan nilang pigilan siya at sinabi sa kanya na hindi ito kailangan. Pero sinabihan niya mga ito na kahit hindi niya ito kailangan, gusto niya itong gawin.
Miss Nate. Ang beauty influencer at TikTok star na si Miss Nate ay naging honest tungkol sa kanyang rhinoplasty journey. Sa katunayan, ay idinokumento rin niya ang buong recovery process niya sa mga social media account. Noong twenty twenty-two, nag-upload si Miss Nate ng six-month rhinoplasty update video sa kanyang TikTok account na nagbabahagi ng kanyang progress photos at pati na rin ang doktor sa likod ng pagpapa-enhance ng kanyang ilong. Sa video, sinabi ni Miss Nate na super satisfied siya rito. Sobrang natural nga raw nito at sakto talaga sa kanyang mukha. Payo naman niya sa mga taong nagpaplanong mapagawa ng kanilang mga ilong ay maghanap ng magaling na doktor. Brian Boy. Noong twenty sixteen, nag-post si Brian Boy ng mga update tungkol sa kanyang pag-upgrade sa kanyang katawan tulad ng kanyang reconstruction ng ilong at ang kanyang chin fillers. Ilan lamang ito sa mga procedure na kanyang ginawa upang makamit ang pina-improve na anyo. Sinabi rin niya na ayaw niyang magtago at mapakitang muli na parang walang nangyari. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!